Panibagong araw na naman, mga kakwentuhan, may bago na naman tayong kwento na ang pamagat ay Bangungot. Kung bago pa lang kayo sa aking channel, pa-subscribe naman po, like and share kung nagugustuhan po ninyo ang aking kwento, at pakipindot na lang din po ang notification bell para updated po kayo sa panibago kong kwento. Maraming salamat po sa inyong suporta. Biyernes, Agosto 13, ginabi ng pangangahoy sa bundok si Ismael. Sa pag-uwi ay nakasalubong siya ng isang dambuhalang itim na pusa. Kumikislap sa liwanag ng buwan ang litaw na litaw na mga pangil at nagbabagang mga mata nito. Waring nagbabadya ng walang pangalawang lagim. Sumingasing ito at biglang nilundag si Ismael na mabilis naman nakaiwas. Hops! Palibhasa'y likas sa lalaki ang katapangan at dahil na rin sa kapangyarihan ng anting-antang, ipinasya niyang lumaban. Maliksing hinugot ang matalas na itak. Naging moto na niya ang mamatay na lumalaban. At nang muli siyang salakayin ng dambuhala ay sinalubong niya ito ng malakas na taga sa ulo. Pero halos hindi nito ininda iyon. Nangalisag ang mga balahibo ng malaking pusa sa galit. Itinuldo ang haba ng mga kuko upang guti-gutihin ang matapang na lalaki. Sinalag ni Ismael ng taga ang kalmo ng dambuhala pero tinalo siya ng malakas na puwersa niyon. Bagsak siya sa damuhan. Sinunggaban siya nito pero pailag siyang nakagulong. Tumayo siya. Bum iron ang takbo. Nasulyapan niyang umigpo ang dambuhala. Bigla siyang huminto at humarap. Dalawang kamay na itinaas ang itak sabay yuko, kaya't nahiwa ang tiyan ng pusa sa dulo ng itak. Halatang ininda iyon ng dambuhala, at sinamantala ni Ismael ang pagkakataon. Walang habas na taga ang ginawa niya sa mukha nito hanggang sa tumalsik ang isang mata. Nagpasyang tumakas ang dambuhala. Sa isang mapuwersang igpaw ay kaagad naglaho sa paningin ni Ismael. Kinabukasan, ikinwento niya sa mga kainuman ang naging karanasan. Pinagtawanan lang siya ng mga ito. Dambuhalang itim na pusa raw, anang isa. Ang sabihin mo, dambuhala ang kay abangan mo. Totoo ang sinasabi ko, Kenuto. Muntik na nga akong mamatay sa dambuhalang iyon, eh. Lalong lumakas ang tawa ni Kenuto. Halos maluha na ito sa pagtawa. Hindi na nakapagpigil si Ismael. Binatukan si Kenuto, kung ayaw niyong maniwala, huwag. Eh, sino ba naman ang basta-basta maniniwala sa ikinukwento mo, Ismael, anang isa pa.
Kung may maipakikita kang ebidensya sa amin, maniniwala kami. Ebidensya pala, ha? Noon din ay nagtungo si Ismael sa lugar na pinaglabanan nila ng dambuhalang itim na pusa. Tanda niya'y may naputol na mga balahibo nang pagtatagain niya ito sa mukha. Ang mga iyon ang ipakikita niyang ebidensya sa mga kabarkada. Pero kahit isa'y wala siyang makita. Sa huli ay naisip niyang natangay marahil iyon ng hangin. Tila may hinahanap ka, Amang, anang boses sa likuran ni Ismael. Isang ermitanyo ang kanyang nilingonan. Anong hinahanap mo? Ulit ng matanda. Naghahanap ho ako ng balahibo ng dambuhalang pusang itim na nakalaban ko kagabi. Gagawin kong ebidensya, tugon niya rito. Tumalim ang mukha ng ermitanyo. Hindi rin ata kayo naniniwalang may nakalaban akong dambuhalang pusang itim, eh. Isang mahinang payat na pusang itim ang lumapit sa ermitanyo. Kinuha ito at hinimas-himas ng matanda, ikaw pala ang muntik nang pumatay dito, sa alaga ko. Napatawa ng malakas si Ismael. Tatang, itim na pusa nga ho ang nakalaban ko, pero dambuhala. Hindi ko ho papatulan yung pusa nyo. Sus Mariosep naman, hikain pa ho, at ayan, eh. Pero biglang kinabahan si Ismael nang mapagmasdang wala ang isang mata ng pusa. Lalo siyang kinabahan nang sabihin ng ermitanyo na, wala akong panahong makipag-usap sa iyo, magkita na lang tayo sa kabila ng realidad. May gumapang na kilabot sa katawan niya. Hindi makatulog si Ismael ng gabing iyon. Alumpihit siya. Balisa, magkita na lang tayo sa kabila ng realidad. Paulit-ulit na umaalingawngaw sa kanyang pandinig ang mga salita ng ermitanyo. Kahit anong tuon niyang isip sa ibang bagay ay balik ng balik ang binitiwang mga salita ng matanda. Malalim na ang gabi nang igupo siya ng antok. At sa pagkawala ng kanyang diwa sa realidad ay nasumpungan niya ang sarili sa isang misteryosong lugar. Pumailanlang ang malakas na halakhak ng ermitanyong nakatayo sa malaking bato. Malagim na pagdating sa daigdig ng bangungot, Amang. Noon nabatid ni Ismael ang ibig ipahiwatig ng ermitanyo. Pinilit. Noon nabatid ni Ismael ang ibig ipahiwatig ng ermitanyo. Pinilit niyang gumising pero hindi niya magawa. Hanggang sa mamalayan na lang niya na ilang grupo ng mga nakapangangilabot na kampan ng dilim ang papalapit sa kanya. Wala siyang pagpipilian kundi ang tumakbo. Nadapa siya sa pababang daan. Nagpagulong-gulong. Parang pelikulang papalit-palit ang malalagim na eksena sa kanyang bangungot. Ngayon naman ay tinutugis siya ng daan-daang pugot na mga ulo na may matatalim na pangil.
Wala siyang ginawa kundi ang tumakbo. Sa realidad, tirik na ang araw. Isang albularyo ang pumapasok sa bahay ni na Ismael. Ipinatawag ito ng kanyang asawa. "Hindi raw magising ang asawa mo, Ana," anang albularyo nang salubungin ng babae. "Oho, Tata Arias," umiiyak na tugon ng asawa ni Ismael. "Kaya nga ho ipinatawag ko kayo." Si Tata Arias ay ang pinakamagaling na albularyo sa kanilang lugar. Matapos pulsuhan si Ismael Avenue na pailing ito. Ikinulong siya sa bangungot ng isang engkanto, Ana. "Eh ano ho ang dapat nating gawin?" Sa bangungot ni Ismael, lakad takbo siya. Tahimik na tahimik ang paligid. Pero parang nag-aabang lang ang panganib. Walang ano-ano nga'y nagsulputan mula sa ilalim ng lupa ang mga mandirigmang kalansay. Isa ang mabilis na tumaga kay Ismael. Nahadyap siya sa balikat. Sa realidad, bigla na lamang pumulandet ang dugo sa balikat ng natutulog na si Ismael. Napatili si Ana. "Kumuha ka ng isang palangganang tubig, Ana. Bilis!" Utos ni Tata Arias. Inorasyonan ng albularyo ang tubig sa palanggana at pagkatapos ay ipinatong ang isang palad sa noo ni Ismael. Parang sine na nakita ng albularyo sa tubig ang nagaganap sa bangungot ni Ismael. Napapaligiran siya ng mga mandirigmang kalansay. "Kuhanin mo ang itak ni Ismael, Ana." Mabilis na kinuha ni Ana ang kamay ni Ismael at iniabot kay Tata Arias. Inilagay ni Tata Arias ang itak sa kamay ni Ismael. "Bakit po? Para saan iyan?" Usisa ni Ana. "Iyan ang magiging sandata ni Ismael laban sa mga mandirigmang kalansay," anang arbularyo. Sa bangungot ni Ismael ay bigla siyang nagkaroon ng hawak na itak. Buong bangis siyang nakipaglaban sa mga kalansay. Lumilipad at gumugulong sa lupa ang ulo ng bawat mandirigmang kalansay na tinatamaan ng talim ng kanyang itak. Kapag nagwagi si Ismael sa kasalukuyang eksena ng kanyang bangungot ay magigising siya, ayon kay Tata Arias. Ipanalangin natin ang kanyang tagumpay. Sabay na lumuhod at nanalangin sina Tata Arias at Ana. Ang panalangin nila at ang hangarin ni Ismael na mabuhay pa ang nagtulak sa kanya sa tagumpay. Iginawad niya ang kamatayan sa pinuno ng mga mandirigmang kalansay. Nahati ito sa dalawa ng todong lakas niyang tag-in mula ulo na naglagos hanggang sa katawan. Nagising si Ismael. Hapong-hapo. Uhaw na uhaw. Ha, ha, hingal niya. "Ana, kumuha ka ng inumin," utos ni Tata Arias. Nang makainom at mahimasmasan si Ismael ay nag-usap sila ni Tata Arias. "Ang ermitanyong sinasabi mo ay isang engkanto," paliwanag ng albularyo. "May alaga siyang pasang itim na nagiging dambuhala tuwing Biyernes 13 ng gabi.
Iyon ang nakasagupa mo. Nakatira ang ermitanyong iyon sa ilalim ng matandang punong balete sa bundok. Magdilihensya ka ng 9 na pasang itim. Iaalay natin sa kanya ang dugo ng mga iyon kapalit ng kalayaan mo sa kanyang puot. Nang maisagawa nga nila ni Tata Arias ang pag-aalay ay nilubayan na siya ng engkanto. Nadaanan ni Ismael na nag-iinom sa harap ng tindahan ang kanyang mga kabarkada. "Ismael, halika, berek tayo," yaya ni Ken Uto. Lumapit siya sa mga kabarkada. "O, ano, nakakita ka ba ng ebidensya ng ipinagyayabang mong dambuhalang pasang itim?" Ngisi at tila nakakalokong ungkat ni Ken Uto. Hindi umimik si Ismael. Pagod na siyang magpaliwanag sa mga ito. Bagkus ay hinugot niya ang kanyang itak. Kumislap iyon sa tama ng sikat ng araw. Napalunok ang mga kabarkada. "Naniniwala na kami, Ismael," ani Ken Uto. "Upo na't makabarik. Kwentuhan mo pa kami ng sinasabi mong dambuhalang pasang itim." At maya-maya'y masaya nang nakikipag-inuman at nakikipagtawanan sa mga kabarkada si Ismael na parang walang pinagnaanang bangungot. Wakas.